Hanggang may marating. Kasama ang
Kanina nga paggising ko, parang gusto ko mandurog ng mga batang nagbabasketball. Dali nga niyaya ko yung bunso kong kapatid. At dito nga guys, sinuot niya yung mga legendary slippers.
Pre, bago lang lahat, magwa-warm up muna kami.
At dito nga pinapainit ko na yung mga pulso ko. At kita ko sa mga mata niya yung takot at nanginginig na ata yung tuhod niya.
Kaya
Dali-dali nga sinabi ko mag-start na kami. Pero parang ayaw niya pang sumagot. Kaya dito pinapakitaan niya rin ako pero di niya alam tinatawanan ko lang siya. Wala pang isang segundo ang lumipas, pinakitaan ko na siya ng mga Kyrie Irving moves ko. At kita naman na hindi niya mapigilan kaya pinaul na lang niya ako. Nag-i-insist pa siya na bakit daw ako nagpa-foul. Kitang-kita naman sa galaw ko at galing ng mga moves ko na kumagat naman siya. Yan talaga pag magaling ka, foul na lang ang kaya nilang gawin. At dito tinry niya pang bumawi pero nakita niya yung depensa ko at nanginig siya, hindi niya napasok yung tira niya. At pagkatapos nga sa pangalawang pagkakataon, ginamitan ko naman siya ng mga Ja Morant na galaw. Pero mukhang malamig pa yung kamay ni Ja Morant kaya tinira niya ako sa labas. Halatang takot siya sa depensa ko kaya pala yung tira niya sa labas. At dito nga halatang chamba lang no, nagalawan niya ako ng Richie Ferrero moves. Hindi ako papatalo doon, binawian ko siya ng mala James Harden na step back. Kaso nga lang parang may batong naapakan ako kaya medyo na-block ako dyan. At pagkatapos nga ng block na yun, akala niya mananalo siya. Kaya ginamitan na lang naman niya ako ng Lonzo Ball moves at tinirahan ako sa labas. Siyempre hindi naman ako papatalo kaya ginamitan ko ulit siya ng mala Kyrie Irving na mga moves. Dahil nga doon parang nilamon na siya tuluyan ng takot sa akin. Ulit pumasok pero tinamaan siya ng mga mala Wemby ko na depensa. At sabi daw niya foul pero kitang kita naman na bola lahat ang tinamaan sa kanya. Dahil magaling ako, pinagbigyan ko na lang siya. Dito parang nagiinit na siya, ginamitan na ako ng mga Stephen Curry niya na galaw. At shoot naman yung tira niya. Halatang chamba lang naman. Dito pinakita ko yung mga fadeaway na mala Mamba yung galaw. Kaso sumasablay. At dito nga binanatan ko na naman mala Kyrie Irving na galaw at syempre pinaul na naman niya. Ginamit ko na yung mga pamatay ko ng mga moves dito, yung final blow ko. Dito nyo makikita yung mga tinuro ko kay Kyrie at Kobe moves. Tingnan nyo naman, kahit nakadepensa siya, takla siya. Dito hindi rin nagpapatalo yung bata natin. Binawian niya ako ng mala Stephen Curry na naman ng mga shooting form niya. At dito syempre gagamitan at babawiin ko siya ng mga James Harden na fake moves. Kitang-kita naman kung gaano ka-epektibo ito. Pero dito lamang yung puntos niya kaya ginamitan ko na lang siya ng mga James Harden at Kyrie Irving na mga drive. Kitangkita niya naman na nilalaklak ko lang yung depensa niya kaya dito ginagamitan na lang niya ako ng mga Stephen Curry niya ng mga shooting. At dito nga lamang siya ng 3 puntos sa akin. Namang hindi ko sinuseryoso kaya tuwang-tuwa siya. Dito naasar ako lagi dito sa mga ganito, yung mamanok sa laro. Bandang huli sa sobrang galing at bilis ko, natalo pa rin ako. Ganun talaga, hindi naman laging panalo, di ba? Kaya ibigay na lang natin kay Stephen Curry yung kampiyon.